Sino itong aktres na nagtaray umano sa isang department store dahil hindi agad napansin ng sales lady? Pinagsabihan pa ng masasakit na salita ang sales lady porket inakala nito dinedma siya. Ito kasi mamimili siya, di ba? Nang mamimili pa, ay, walang lumalapit sa, di ba?
Mm. <chuckles>
May mag-assist minsan. So, ikaw, ay, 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 sabi gano'n, di ba?
Pero minsan naman yung bang sales lady, di ba? Sobra naman ang assist, no?
Ah.
Kahit lumalakad ka na, sinusundan ka pa.
Oh, may ganon.
Pero naimbiyerna itong aktres na ito.
Parang feeling niya, hindi mo ba ako kil-, hindi mo ba ako kilala, artistic ako?
Hindi siya pinapansin, no? Mm.
Ako, di ba? Tapos di mo ako pinapansin. Dapat assist, assist ka. Ma'am, ano po, ah, ano po gusto niyo to? Anong size na damit niyo? Ganun, ganun. Siguro gusto niya. Artista ako, kaya may special attention. May isa ba hayaan namang mabili, di ba? Ganun lang.
Pero ang nakakaloka kasi, pinagsabihan pa ng masasakit na salita yung ano, sales lady.
Oo.
Kawawa naman. Alam niyo po yung sales, sales lady, maghapon po nakatayo yun.
Nakatayo, oo.
Hindi po sila umuupo. Kaya sana wag naman silang tarayan o pagalitan kung nagkakamali man.
Kaya ako minsan, hindi rin ako naniniwala sa kasabihang perfect is, ano, ka-, ano, customer is always right.
Mm. Perfect.
Hindi rin naman, di ba?
Ay, right.
Oo.
May mga pagkakataon na sumusobra na rin mga customer. Although, kailangan ng isang negosyo ang customer dahil sila ay nagpapatronize ng inyong mga product. Pero with respect din dapat.
Pero ito kasing aktres na ito, kilala rin siya sa may pagkamataray.
Mataray. Oo.
Oo,
Oo.
Di ba, nagsimula yun bilang teen star?
kaya correct, oo.
Correct.
Correct.
At naging best actress na rin yan.
Hmm.
Oo, yes.
Tama.
Oo, pero kanina may
Hmm.
Ayan.
nagtanong kasi, eh, sabi ni Geraldine kasi, ah, hindi daw nagkasama si Sam tsaka si Kim sa ano, sa My Binondo Girl.
Hmm.
Doon daw sa your ano, Your Song Presents.
Ah, your song presents.
Sabi niya. Pero syempre ginugol natin 'yan, 'di ba? At tinignan ko din doon sa casting ng My Binondo Girl. Binondo Girl is a Philippine drama series A B S in A B S C B N two thousand eleven.
Nandun siya.
Sam Milby starred in the show alongside with Kim Chiu, Xian Lim, and Maja Salvador. Support sila doon sa My Binondo Girl.
Ayun.
Ayun, yon, yun na.
Mm. Yan!
So talagang may paglilinaw, ha?
So ginugol natin talaga yan, <laughs> Geraldine, na paglilinaw kasi mahirap na, 'di ba?
Mm.
Baka hindi natin alam, 'di ba?
Oo.
Pe- may
Parang
Baka, baka sa, baka inano lang natin, no?
nakita rin, oo, baka sabihin, 'di ba? Oh, dinouble check natin.
Ayan, sinigurado na nagkatrabaho.
Oo, Your Song, pero nagkatrabaho din sila da, kung natatandaan yung Your Song Presents.
Ah, yung may
mm.
Oo.
kanya-kanya, parang one week yung tumatakbo o one month at may istorya yun, di ba?
Correct, oo. Iba-iba, iba-iba, parang
Iba-iba. Correct.
Yes, tama.
ganon. Oo, tsaka pareho silang produkto ng P B B, di ba?
Correct.
Correct.